Medyo umuulan na naman ho dito.
Mula pa kahapon hanggang magdamag at hanggang ngayong umaga, matindi ang traffic sa North Luzon Expressway sa bandang Marilao, Bulacan. Patuloy po kasi ang pagsasaayos sa interchange bridge na nasalpok ng dalawang truck. Balikan natin ang sitwasyon doon sa Unang Balita Live ni E J Gomez. E J.
Igan, as of past seven A M, no? At dahil rush hour na ay mas usad pagong na itong mga sasakyan dito sa kahabaan nitong northbound lane ng N L E X dito sa may bahagi ng Marilao, Bulacan. Ayon sa N L E X Corporation, as of six A M kanina, huling update nila yon, ang build-up ng traffic ay aabot na sa halos four kilometers. Mabigat ang daloy ng trapiko rito sa N L E X northbound lane simula pa kaninang madaling araw. Dahil yan sa pagtama ng dalawang truck sa ilalim ng Marilao Interchange Bridge. Dakong five forty-five A M kahapon, unang nag-abiso sa publiko ang N L E X Corporation ukol sa nangyaring insidente. May binuksan ng zipper lane sa southbound lane ng expressway para maibsan ang traffic. Hanggang sa mga oras na ito ay patuloy ang repair work sa tulay ayon sa N L E X Corporation. Ang mismong Marilao Interchange Bridge naman ay nananatili ring sarado para sa kaligtasan ng mga motorista. Hindi ito passable, mapasasakyan o motorsiklo. Ang mga motorista, partikular yung mga papunta sa MacArthur Highway at San Jose del Monte, ay inabisuhan na dumaan sa mga alternatibong ruta. Abiso ng N L E X Corporation sa mga motoristang papuntang Bulacan o Pampanga, pwedeng dumaan sa N L E X Karuhatan Exit via N L E X Harbor Link Interchange o N L E X Paso de Blas Northbound Exit o di kaya naman N L E X Meycauayan Northbound Exit patungong MacArthur Highway. Pwede ring magre-enter sa N L E X C D C uh, northbound o N L E X Bocaue Interchange. Sa mga babiyahe naman galing Bulacan o Pampanga na patungong Manila, alternatibong daan ng N L E X Bocaue Southbound Interchange Exit o N L E X C D C Southbound Exit. Pwede ring kumanan sa MacArthur Highway at pumasok muli sa N L E X Meycauayan Southbound. Igan, wala pang abiso ang N L E X Corporation ukol sa kung hanggang anong oras o hanggang anong araw matatapos yung kanilang repair works doon nga sa nabanggang uh, uh, bridge, no, nitong ating dalawang truck kahapon. Kaya naman payo ng N L E X Corporation sa ating mga kapusong motorista, no, magbaon talaga ng mahabang pasensya dahil nagsimula yung traffic talaga kanina one A M pa lang at hanggang ngayon, at dahil rush hour na nga ay uh, mas malala pa yan at inaasahan na lalala pa yan lalo sa mga susunod pang oras. At yan, ang unang balita mula rito sa Bulacan, E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Kaugnay sa mabigat na traffic sa North Luzon Expressway, makapanayam natin si Robin Ignacio, ang Assistant Vice President for Traffic Operations ng N L E X. Magandang umaga, Robin.
Good morning, Sir Igan. Good morning po sa ating mga taga-subaybay.
Opo. Una, gaano kahaba yung traffic ngayon sa N L E X? Nasaan yung puwet? At pag uh, hanggang makarating ka dito sa Marilao uh, Bridge, mga ilang minuto ang, uh, o oras ang aabangan mo?
Bridge, opo. Opo, uh, sa ngayon, sir, uh, biglang humaba na po yung traffic natin dahil uh, rush hour na po. Ang ating tail end nandito sa Valenzuela area.
Oo. Okay.
So around uh, between seven to eight kilometers is slow moving traffic po natin. So it will take you around uh, forty minutes, forty to forty-five minutes bago makarating ng tulay.
Oho. Gaano kalala ba yung pinsala dyan sa Marilao Interchange Bridge?
Opo, yung pong uh, tinamaan ng uh, tangke ng truck, uh, nasira po yung dalawang uh, girders. Uh, so kailangan po talagang uh, uh, lagyan ng shoring.
Okay.
May shoring po at kaya sarado po yung dalawang lanes natin sa ibaba.
Mm-hmm. Aabutin ba to ng oras o araw?
Actually, Sir Igan, aabutin po yan ng uh, between two to three weeks para matapos po yung uh, pag-restore.
Two to three weeks pa?
Yes po, sir. two to three weeks.
Ngayon may lane sa isinara sa bahagi ng N L E X. So, sa saan pwedeng dumaan ng motorista? Ba- babalik sila sa MacArthur Highway?
Opo, actually, yun po. May mga team din po kami sa Balintawak para po mag-abiso na nga. At uh, yun po, I think uh, marami na rin po nakakaalam na ating mga motorista dito sa gumagamit sa N L E X. So ang uh, pa-northbound po natin, pwede pong uh, mag-MacArthur Highway. Yun po yung pinaka-alternate route po natin. At pwede pong kumanan po dito sa may Bocaue Bypass Road towards uh, Philip, uh, Ciudad de Victoria, yung sa may Philippine Arena.
Opo. Opo.
Or pwede rin po din sa may uh, Pabukawe uh, bago pumasok po ulit ng N L E X. Dahil after nung, eh, after ng Marilao area na po yung mga entries na yon.
Okay. Wala bang nagche-check ng height ng truck papasok o kaya palabas ng uh, N L E X? Yung daraanan ba?
Ah, uh, meron sir. Actually, may mga dedicated uh, teams po kami na nagsusukat. Uh, that night po, I mean the other night, uh, meron po kaming dedicated teams.
Oo.
Naka, uh, meron sila actually more than one hundred na nasukat na trucks, and out of the one hundred, more than twenty po yung uh, overheight. So, uh, pinadivert po silang makalabas at hindi makarating dyan sa bridge. Itong uh, tumama po sa Marilao Bridge ay nakalusot po dun sa iba po kasi yung dinaanan niya, hindi po yung pang uh, truck lane.
Okay.
Pero ayon sa impormasyon na pinaparat...
So ngayon po, uh,
Sige, Robin.
ngayon po talagang uh, pinaigting po namin yung pag, uh, paghaharang o pagsusukat. Uh, nagdagdag pa po kami ng personnel uh, ma-ensure ano po na uh, walang makakalusot na truck na ma mataas.
Oo, kasi may aksidente na. Pero Robin, sa impormasyon ng ilang Truckers Association na binigay sa akin, matagal na raw nilang nirereklamo itong uh, interchange na ito dahil uh, parang kakaayos ng kalsada, kalalagay ng aspalto, eh umaangat na talagang aabutin na yung tulay. Eh, hindi raw ito maayos ng D P W H kasi hindi siya major road. So, yung L G U ba, nakipag-ugnayan kayo para bago nangyari yung aksidente, naayos yung tulay?
Ah, uh, yes sir, actually years back po yung coordination na po namin with uh, D P W H, pero yun nga po ang tinuturo po ay ang local. Kaya meron din po kaming coordination kay local, pero uh, hindi rin po ina-accept ni local na kanila po yung bridge.
Oh,
So lahat naman po kami kasi ng bridges interchange po dito sa uh, N L E X ano po ay uh, hindi po sa N L E X yan, hindi po sa N L E X yun sir.
N L E X. Oho.
Under D P W H or yung local government unit po.
Eh sana pala naiwasan, ano?
Uh, opo, yun po naman pag uh, sinasabi lay po ng uh, asphalt, na-maintain pa yung ever since yung pong uh, kanyang uh, uh, clearance height or yung clearance height nga na four point five meters po sir, sir, across.
Opo. Okay. Maraming salamat, Robbie Ignacio, Assistant Vice President for Traffic Operations ng N L E X. Ingat po.
Salamat po.
Si Manny Pacquiao inisa-isa ang kanyang mga plano para palakasin ang barangay governance. Pagtulong sa mga tomato farmer ang isinulong ni Kiko Pangilinan sa Bohol. Itinutulak ni Ariel Querubin ang Panganay Scholar Program sa pagbisita niya sa Batangas. Pagkakaisa sa komunidad ang isa sa ipinanawagan ni Senador Francis Tolentino sa Pampanga. Doon ipinangako naman ni Benhur Abalos ang pag-amyenda sa Local Government Code. Aumento sa sahod ang isinulong ni Jerome Adonis sa Laguna. Suporta sa B P O industry para makasabay sa bugso ng A I ang binigyan diin ni Bam Aquino sa Cebu. Libreng maintenance medicine ang isinulong ni Abby Binay sa Quezon. Inalala ni Congresswoman Arlene Brosas ang kaarawan ni Gabriela Silang sa pagsasagawa ng mural painting. Suporta sa mga katutubo sa Pili, Camarines Sur ang inihayag ni Allen Capuyan. Suporta sa mga kababaihan ang idiniin ni Senador Pia Cayetano sa Eastern Samar. Sa trabaho market sa Maynila, nag-ikot si Attorney Angelo de Alban. Si Senador Bong Go itinutulak ang paghahatid ng serbisyong medikal sa Occidental Mindoro. Pagpapalawak ng turismo ang binigyang halaga ni Senador Lito Lapid sa Aklan. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa Eleksyon twenty twenty-five. Ito ang unang balita, Joseph Morong para sa G M A Integrated News.
Patuloy pa rin binubuo ang defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa paglilitis ng International Criminal Court. Ayon sa lead counsel na si Attorney Nicholas Kaufman, kailangan nila ng Pilipinong abogado. Live mula sa The Hague, may unang balita ang kasama nating si Maris Umali. Maris?
Susan, kung paano lalabanan at pagtatagumpayan ang reklamong Crimes Against Humanity na kinakaharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court ang uh, napag-usapan daw ng dating Pangulo at ng kanyang lead counsel na si Attorney Nicholas Kaufman sa muling pagbusita, oh, pagbisita niya sa dating Pangulo sa Scheveningen Prison kaninang hapon.
Good afternoon, Philippines, once again. Uh, listen, you can hardly...
Kahit lumalabas na all-foreign defense team ang dedepensa kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C, posible pang madagdagan ng Pilipinong abogado ang legal team ni Duterte ayon sa kanyang lead counsel na si Attorney Kaufman. Aniya, kakailanganin ng tulong ng Filipino lawyer sa kaso ni Duterte sa I C C.
There is an essential element of any case at the International Criminal Court that there is a need for foreign lawyers. So there will definitely be involvement of Filipino lawyers.
Oh.
I need them. Thank you very much.
Nang tanungin siya kung may posibilidad pa bang masama sina dating Executive Secretary Salvador Medialdea at Attorney Harry Roque sa defense team, hindi pa ito sinagot ni Attorney Kaufman.
I'm not commenting on the name of the, of the counsel, okay, in any way whatsoever, okay?
Okay.
And that doesn't mean that I'm approving or dis, uh, disapproving of any nomination or any name that you're mentioning. The announcement will be made in due course.
So there's still a
Thank you.
Pasado alas dos ng hapon bumisita kaninang hapon si Kaufman at aaraw-arawin na raw niya ito para makumpleto na sa lalong madaling panahon ang defense team at mailatag na rin ang kanilang mga legal na hakbang.
And everybody saw what happened to him when he returned to the Philippines, was put onto a plane and thrown over here.
Everything is... Mm-hmm. So you will be uh, filing for interim release?
I'm not going to divulge defense strategy.
Hindi siya nagbanggit ng detalye ng kanilang mga ihahaing petisyon, gayunman sinabi ni Kaufman na isa raw sa mga pagbabasehan ang naging paraan ng pag-aresto sa dating Pangulo. Nagpaabot naman din daw ng mensahe ang dating Pangulo sa mga Pilipino.
All I want to say at the present moment in time is that he sends all his well-wishers and supporters the very best.
Bilang akusado sa kasong uh, murder as a crime against humanity, karapatan ni dating Pangulong Duterte na malaman ang mga ibinibintang sa kanya. At uh, kasama raw sa ibibigay ng uh, Office of the Prosecutor ng I C C sa defense team ay ang mga testimonya ng mga testigo at iba pang mga ebidensya. Susan?
Maraming salamat, Mariz Umali.
Bibigyan daw ng proteksyon ng International Criminal Court ang mga tetestigo sa reklamong Crimes Against Humanity na kinakaharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Batay sa website ng I C C, para ito sa lahat ng testigo, depensa man o prosekusyon. I C C ang mag-aasikaso sa visa ng mga testigo kung kinakailangan nilang pumunta sa The Hague, Netherlands. Habang naroon, makatatanggap sila ng allowance at papalitan ang anumang income o kita nila na mawawala habang tumetestigo sila sa kaso. Kung papayagan ng mga judge, pwede rin gumamit ng alias, itago ang mukha at baguhin ang boses ng testigo para sa kanyang seguridad. Posible rin ang closed session o sa mga judge lang haharap ang mga testigo. Pwede rin tumistigo gamit ang video conferencing. Kung may seryosong banta sa witness, pwede rin siyang i-relocate kasama ang kanyang pamilya.
Nagpaalala Malacanang kay Vice President Sara Duterte na may mga tungkulin pa siya rito sa bansa. Ang kapatid niya si Davao City Mayor Baste Duterte may pasaring naman. Tinatarget daw ng administrasyon ang pamilya nila, bagay na itinanggi ng palasyo. May unang balita ang kasama nating si Ivan Mayrina.
Hanggang April thirty pa ang bisa ng Travel Authority na ibinigay kay Vice President Sara Duterte ng Office of the President. Pero may paalala na ang Malacanang kay V P Sara.
Kailangan din po siya ng Pilipinas bilang Vice Presidente. Siya po dapat ay nagtatrabaho hindi lang para sa kanyang ama, although na acceptable po at uh, maiintindihan po natin sa ngayon ang kanyang nararamdaman. Pero tandaan niya po niya, sinasabi niya po, milyon na Pilipino ang bumoto sa kanya at kailangan din po niyang pagsilbihan ito.
Sinabi ito ng Malacanang nang tanungin tungkol sa lumutang ng mga bagong pangalan nang umano'y nakatanggap ng confidential funds ng O V P at kung may gagawing hakbang ang Malacanang para pasagutin ang bise tungkol sa mga ito.
Si Jay Camote, si Miggy Mango, saka yung Dodong Gang, saka si Xiaomi eight. Eh, talagang mga peking tao pa rin yung ginagamit nila hanggang ngayon.
Kung ito man po ay na-discovery po, uh, siguro po mas paigtingin pa po talaga ang pag-iimbestiga uh, patungkol po dito. Bakit po? Kasi karapatan po ng taong bayan malaman kung saan po talaga ginagasta ang pera, no, ang pondo ng bayan.
Sinusubukan namin kunin ang tugon ng Vice Presidente tungkol sa pahayag ng Malacanang. Tungkol naman sa mga bagong pangalang lumutang kaugnay ng confidential funds. Sabi ni V P Sara,
Hindi ko masagot yan eh because uh, As, uh, as we speak, hindi namin alam how they handle the chain of evidence talaga eh.
Laban lang.
Hindi natin alam kung uh, yan ba nga talaga yung sinagot ng Office of the Vice President at this point. Hindi na natin alam.
Sa isang talakayan na ni-livestream sa social media, sinabi ng nakababatang kapatid ng bise na si Davao City Mayor Baste Duterte na pinag-iinitan sila ng Administrasyon Marcos.
No, kay uh, sulod og politika, kabalo ko naa maging problema pero dili no I, I, I mean, what could be the reason nganong lisod gyud kaayo sa lisod kay sa nga sitwasyon nga kanang gina-single out mo sa usa ka presidente. Di ba? Kanang hmm. kuan ba <laughs> kanang targeted mi ba? Bugat kaayo ang mga kuan ang mga ang sitwasyon karon.
Kung tungkol sa pag-aresto raw ang tinutukoy ni Mayor Baste ayon sa palasyo, wala raw silang magagawa rito dahil ang dating Pangulo pa lang ang may warrant mula sa I C C. Maging ang kakulangan ng investigasyon at hindi pagsasampa ng mga kaso kaugnay ng mga umano'y libu-libong extrajudicial killing na nagtulak sa I C C para ipagpatuloy ang kanilang investigasyon, bunga rin daw ng kawalan ng aksyon ng nakaraang administrasyon.
Walang sinisingle out dito. Ang nangyari dito, yung mga kasong dito na tungkol sa crimes against humanity, kagagawan din po ng kanyang ama na ibinibintang sa kanila.
Patuloy na naninindigan ng palasyo na hindi nasaklaw ng kapangyarihan ng I C C ang Pilipinas mula nang kumalas ito noong twenty nineteen. Pero kinikilala naman ang jurisdiction nito sa mga kaso bago ang pagkalas. Hindi pa rin napag-uusapan ang muling pagsapi sa I C C.
Ito ang unang balita. Ivan Mayrina para sa G M A Integrated News.
Na-excite muli ang mga Encantadik sa paparating na G M A Prime Series na Sang'gre, The Encantadia Chronicles. Yan ay nang i-share ng isa sa mga direktor ng program na si Direk Rico Gutierrez ang picture ng mga pinaniniwalaan ng sandata na apat na sangre. Makikita ang tatlong espada na may magkakaibang kulay, red, blue at green. Indikasyon yan na pag-aari iyon ng sangre na may hawak ng brilyante ng apoy, brilyante ng hangin at brilyante ng tubig.
Pag Pang-apat naman ang Arnis Sticks na matatandang iconic weapon ni Sang'gre Danaya na may hawak na brilyante ng lupa. Ang Sang'gre the Encantadia Chronicles ay pinagbibidahan ni na Bianca Umali, Kelvin Miranda, Angel Guardian at Faith Da Silva. Coming soon yan sa G M A Prime, mga kapuso. Diba?
Yan, oh. Kahapon din sa ano natin party, may pinakitang trailer ng Encantadia Chronicles.
They were, at they were all, were they, were they all present? Yes, nandun lahat sila, diba?
Yes! Even the season one cast.
Karak, mm, kaabang-abang.
Yeah, yung mga sangre natin from season one, nandun din sila.
At saka lalo na itong mga to pa-teaser pa natin. Meron pa yan mga, sa mga sa susunod na linggo.
Yan, ah.
Mm.
Abangan po natin yan.
Nagkaroon na nga ng reshuffling sa Kapuso Kapamilya Duos ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Kung group yourselves noong una, ngayon magkabilang dulo ng lubid ang naka- nagtakda sa bagong magkakapares. Ang new duo housemates, sina Michael at Ralph, Josh at Clarice, Dustin at Esnyr at A Z at Kira. Nananatili namang magkasama sina Will at River.
Kung masaya halos ang lahat sa ka-pair nila, may ilangan naman sina Ashley at A C. Eh paano kaya ang kapusong si Charlie? Automatic kayang kaduo niya ang bagong housemate na si Bianca? Abangan yan gabi-gabi sa G M A Kapuso Stream, G M A Pinoy T V, Kapamilya Online Live at I Want T F C.
Mga kapuso, walang bibitiw sa exciting finale ng Prime Series na My Ilonggo Girl mamaya.
Here is the real D N A test result na nagpapatunay kung sino ang totoong anak ni Sir Gov. Walang iba kung hindi si Tata!
Sa wakas, nanaig din ang katotohanan dahil pineke man sa una ay lumabas pa rin ang tunay na D N A test results para patunayang si Tata ang tagapagmana ng mga Orlando. Sa pagtatapos ng serye, bittersweet daw ang nararamdaman ni Jillian Ward.
Sa huling gabi mamaya, pangako niyang may twist pa rin at pakilig na aabangan sa karakter nila ni Michael Sager na nasa loob ngayon ng Big Brother House.
I pray na maging smooth lahat sa loob ng bahay ni Kuya. I, I think dun sa house ni Kuya, makikita po ng mga tao din kung um, gaano rin talaga ka-genuine si Michael and that he's actually really nice.
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.